Ito, ipakita, taktakin ko ano.
Ha?
Ipakita ng ice.
Ayo.
<laughs> No, kana siya. Ang ice ni, ang ice, ang nami tubig diri from the rain. And then kana siya, ay, nahimong ice.
Yellow to, no? Nahimog yellow.
Yellow.
Oh.
Sige.
Klar, nalibog ko, Klar.
Kadako ba anang yellow hana? Di na.
Nalibog ko.
Pwede na ibutang ang
Oo, nalibog ko kay nasulti sila nga yellow to, pero dili siya yellow.
<laughs> Unsa man na dong? White.
White.
Unsa man na?
White.
<laughs> White.
Golden.
Tugnaw eh. Ay, katugnaw. Huy, naunsa katugnaw ana. And then
And then
nagahi siya and then okay, murag ang tibuok Germany is murag freezer siya karon, minus 4 degrees. No?
ang kinahanglan.
<laughs> Unsa pa daw iyang kinahanglan.
Wala na.
So, muna siya sa ice.
Wala na. Wala na.
Na ice na gid in town siya.
Sige.
So, ayun, naka-harvest na kami. Hindi na kami bibili ng ulam at saka ano, ang ulamin, ang bibilihin na lang namin na ulam.
Ah, alis tayo.
Nagtagalog na po ko, ang among palitan na po na hello vlog.
Ay.
<laughs> Say hello.
Uy, hello Black. Ah, kumusta mo diha?
Asa? Oh, kumusta daw kayo? Nandito kami ngayon sa aming garden sa may taas.
Anong vlog mo ngayon? Tagalog? Bisaya.
Ah, pwede Bisaya. Naa mi karon diri sa among garden and ipakita nako sa inyo ang among mga garden ni sa pikas, dili ni sa may balay. Naa pod mi garden didto sa may balay. Pero naa mi karon sa garden nga among giabangan. Nag-abang mi diri og yearly. So, ako ipakita isa sa inyo ang among mga tanom. So mao ni siya ang mga tanom nga mabuhi og winter. So kana siya. Ikaw mag-explain.
Ha?
Ikaw mag-explain.
Ako?
Oh.
Ang?
Kana mga tanom kanus ana nimo gitanom? Ha?
May aging tuig.
Kanus ah?
May aging tuig.
Natong Nobyembre, Nobyembre o Desembre?
Mayo. Mayo.
Mayo?
Mayo, good.
Oh, iyan ang gipangtanom natong Mayo. Mayo?
Mayo.
So that means mabuhi pod sila bisag init.
Oh.
So kani siyang tanoma, pangutan na siya. Unsay pangalan aning tanom? Kana.
Ito? Ito?
Kani, unsa?
Cabbage dinero.
Cabbage dinero daw kuno, ambot lang. Pag sure ha?
Oh.
Kuan na siya sa German, Schwarzkohl, di ba?
Oh, cabbage dinero.
Schwarzkohl na siya sa German. Then sa kuan cabbage dinero kuno. Then kana siya unsa man na?
Ito?
Oh, kanang kana kini.
Dahon ng sinigang.
Ah, marigold. Oh, ni.
Dahon ng sinigang.
Gold. Oh, unsa na?
Mangold.
Mangold, <laughs> marigold. Oh, kana siya mangold. Mga utan na siya. So kung
Itong dahon para ulam.
Sinigang sa aking misis.
Unsa imong lutuon?
Sinigang para sa aking misis.
Sinigang para sa ako? Ikaw di ay. Para sa ato.
Oh, ikaw di ay. Ikaw ra.
Para sa ato, matay.
Ah, kumain ko. Kumain rin ko.
Magsinigang daw siya. Kakain ka rin.
Ah, kakain ko rin.
Abi na ako Bisaya atong vlog ron.
Nalibog na ko. Tantar.
<laughs> Nalibog na tarantar. <laughs> Nalibog na tarantar daw siya <laughs> sa among vlog ron. So unsa may imong buhaton ron?
Harvest. Mag-ani ako.
Mag-ani. Abi na ako Bisaya.
Mag-ani ako ang aking gulay.
Abi na ako Bisaya vlog ni.
Ah, puro Bisaya? Eh, ikaw nagtagalog nga.
Bisaya na lang. Bisaya na lang.
Eh, ikaw nagtagalog nga.
Or bisag unsa, makasabot ra na sila.
Hindi pwede nga. Ha?
Makasabot ra na sila bisag unsa.
Di ko sure. Sige. Ah, try hard lang ko ha.
So
Try hard lang ko.
sinigang imong lutuon.
Oh, para hindi ko mawala sa Manila.
Unya imo naman nang giupaw, nawala na oh, nahurot na.
Ah, okay, kuan. Mamatay siya sa kuan ngayon Marso.
Tag-init. Sa tag-init mamatay siya.
Hindi, kuan. Ang iyang strategy, ang kinabuhi nga kuan 1 year lang.
Ah, 1 year lang di ang ah, 1 year lang pala ang buhay nito.
Ah, 1 year. One summer, one winter. Oh, one summer, one winter. Murag bigal.
<laughs>
One summer, one winter, ihaw.
Ay, mao diay na siya. Nya unsa pa may mga tanom nimo diri?
Mo di ay. San?
Unsa pa imong mga tanom diri?
Ngayon, kuan, takbugnaw.
Oh.
Diyote lang na kuan buhi.
Jutay lang ngano man.
Diyote lang. Okay, may snow. May kuan, minus degree.
Huy. Minus degree.
Minus degree, sige.
Kani para asa man ni siya? Ngano man ning naa pa man ni siya?
Ang may liso.
Pwede pa pud ni siya ku anon, lutoon?
Pwede.
Unsa may pangalan ani?
Cabbage.
Cabbage, unsa man cabbage ah?
Cabbage, yan dito ang mga gagmay.
Unsa man nga cabbage?
Cabbage ng cabbage. Cabbage ang cabbage.
Unsa nga cabbage lagi? Kay cabbage man gyapon ni siya.
Wild cabbage.
Wide <laughs> pag sure oy. Ah, so kana imong lutoon.
Wild cabbage. Oo, okay, kuan. Self. Oh.
So kana siya imo nang lutoon.
Ah, ito lang to. Na mga mananap. Mga pest.
Na mga mananap.
Oh, na mga pest. Ako ipil sa sabaw kalami.
Ay nako, buing. <laughs> So kana siyang mga utan nga imong gi-harvest karon, mao ni imong lutoon para sa imong sinigang.
Para sa imong sinigang.
<laughs> Nganong ako man?
Ha?
Huy, lantawa unsa man ni?
Ito na kuan, sige ka German magluto og sinigang.
Oh, lantaw unsa man ni oh? Unsa man ni siya?
Ang
Rosenkohl. Unsa man ning Rosenkohl sa kuan? Sa in English? Rose coal.
kuan nga cabbage ng rosas.
Rose cabbage.
Cabbage ng rosas.
Rose cabbage. <laughs> Oh, kana siya ang mga nabuhi karon diri ah. So, oh, naa pay laing cabbage oh.
So,
Unsa man ni siya nga cabbage dong?
ha?
Kani.
Kani?
Unsa man ni? Kana siya mga healthy kaayo ni sila.
Ah, green cabbage kuno.
Ha? Green cool. So green cabbage na siya.
Cabbage.
Mga cabbage cabbage ang mga nabuhi diri karon.
And then unsa pa? Oh, cute kaayo.
Pa.
Mao na siya ang mga buhi.
Salad ang kuan natag
Uy, napoy. Oo, na.
salad.
And then
Hentel. And then ako status ko.
kana siya ang mga buhi ron. Di na po na siya mga gipantabunan para dili mawala, 'di ba? So kana unsa para unsa man na siya?
Greenhouse.
Ay, para salad.
Salad.
Kana siya ang unsa man na? Natong ablihan.
Ah, kuan.
Unsa man ni pag-abli?
Salad, salad.
Ah, paubos. Ah, kani siya ang iyang greenhouse, greenhouse, greenhouse. So sa sulod dili kaayo siya bugnaw. So kani sila dili man gud sila ganahan og bugnaw kaayo sa nga tanan. So kung naay medyo init-init unya naay sunlight, moinit na siya diri sa sulod. So mao na siya ang kuan, field salad na siya, field salad. Unsa man ang field salad? Field salad.
Salad ng yuta.
<laughs> Salad ng yuta. Salad ng yuta o kana siya. Mahal kayo na siya kung paliton ninyo, pero diri nagtanom jud siya iyang kaugalingon kay kanang lami kayo ni siya para salad and then crispy. So ang iyang mga gipangtanom among iyang <laughs> bitaw tabang-tabang ra man ko ani niya diri og limpyo. Kana siya ang among apple, so wala nay bunga ron kay tugnaw pa. Di na pod mi diri ay rosemary, pwede na ninyo i apil sa mga karne kung magluto, humot kayo ang karne. Kani siya lavender tawag ana. And then oh. And then mo ni siya among sudlanan kay para walay daghan kayong plastic. So kani siya i-recycling na namo sige. So kana siya para iyang lutuon para sa sinigang. Harveston diha.
Topinambur.
Asa man?
Hindi ra. Kabalo na ka, no?
Mo unsa? Oh, kay balo nako pero sila wala kahibalo.
It is like, oh, it's kuan.
Asa ba daw pa?
Na, hello vlog, na ila mo ang sunflower, di ba?
Dapatan
Nakadungog mo ang sunflower? Hmm? Nakinig kayo ng sunflower?
nakila kilala kilala nyo.
Ah, kilala ninyo ng sunflower. Ito nga sunflower ng taga Mexico.
Iyong bitaw. Iyong bitaw ko pag Bisaya na lang.
Ay. Ah.
And then asa man ron pakita daw sila.
And then, da.
Pa
Ang kani ang sunflower. Patay na. Pero, ang iyang dili roots, iyang bulbs.
ang roots mura bulbs mura siya og kanang kuan, murag patatas.
Bulbs. Murag patatas.
Pakita sila be.
Da.
Pakita ba diri? Asa?
Patatas, oh.
Asa?
Tila pat mo niyang sabaw, ha?
Oh, kana siya. <laughs>
Da.
<laughs> Tilawod na yung niya ang sabaw.
And then, wala siya problema sa bugnaw. Kani.
Kana siya ang iya ang bunga.
Lantaw, lantaw. Ay, bato, bato.
Ay, ah Mario.
Di wala ko, kuan.
Sus.
Sayang, dili ko na-identify.
Naidaghan oh na diha sa imong kuan.
Oh, I know, pero igo ra.
Nara na oh, daghan kayo na.
Hindi.
Na, pero dili nimo isa sila harveston karon.
Dili.
Hinayon-hinayon ra nimo sila harvest.
Oo.
So, mabuhi.
Para meron din tayo ng sabaw parang sunod sa linggo.
So, kana siya Biyaan lang na niya dinha and then sa summer motubo ang sunflower. Mao na siya ang mga sunflower. Oh, wala pa gay namo nalimpyo.
Okay.
Kana siya.
Na ang kuan lang.
And then ang
Kaming duha na mag-harvest dire.
<laughs>
Kaming duha, ako ug si Ilaga.
<laughs> Kay ilaga.
Kung dili ako mag-harvest, ang Ilaga mag-harvest.
Nag-enjoy. Nag-enjoy ang mga ilaga diri sa imong garden no, kadaghay pagkaon. Di ba? So, ako pa ipakita sa ila ang tubig nga nahimong ice dong. Kajot dong.
Sige. Claire, luto ng sinigang. Mag-harvest ako dire.
Mag-harvest pa ka diha. Oh, salad, field salad.
Oh. Sagbot. Sagbot.
Mag-harvest pa daw siya diha sagbot.
Ay, kani radish.
Nganong ganahan man ka nga magtanom sa imong kaugalingon og magkuan?
Okay, wala kay kwarta.
Para
Kuha.
palit. Dili ba ang tinuod ba nga rason kay
Ang tinuod nga rason, may daghan rason. Ang una nga rason, kay kuan, ganahan ko kayo balo nga asa gikan ang akong pagkaon.
Unsa man ang Oh.
Second, para safe kay sayang ang kwarta nga mopalit og utan sa Tiangge. Mas ganahan ko mogamit ang kwarta para mopalit og <clears throat> ticket padulong Philippines.
Pilipinas. <laughs> Dili ba unsa pa ang rason kay organic
Third, para na ako lingaw-lingaw nga ako ang uban si Clarita.
kalingawan. <laughs> Para na kalingawan. Unsa pa?
Unsa pa?
Then lami jud kaunon ang green nga ning tubo gikan sa imong mga kamot, di ba?
Oh.
Kay then kahibalo pud ka og unsa ang sulod, organic siya, wala siya gi unsa ngalan, gi sprayhan og mga something. Unsa pa?
Unsa pa? Unsa pa di ay?
Then murag imo silang murag ila sila imo silang mga anak, no? Then malingaw ka basta makakita na ka nga from seeds mahimong green, di ba?
Murag kuan sila, murag sa akong sila murag akong sa akong anak, pero dili sila magbabuyak. Kaya sa akong tinuod anak.
Anya, unsa may imong ika-istorya sa mga tawo labi na sa Pilipinas karon nga mahal kuno kaayo ang mga palitunon?
Ha, kita ba na ha?
Huy.
Sas lami ay na.
Huy.
Ha, unsa na?
Mahal kuno kaayo ang mga palitunon sa Pilipinas. Unsa ang imong ika-istorya sa mga tawo didto?
Tanom mo. Tanom mo sa inyong kuan kaugalingon bisan pot.
Nya og
Pot, pwede pot.
Unya og dili sila kabalo mo tanom, unsa man nila?
May daghan nga video sa kuan YouTube.
YouTube. O di ba? Daghay mga tutorial, daghay mga kuan. Even gali sa Facebook ron na ana pod. Ah, disclaimer lang ha, wala ko ani bayari ni Facebook ug ni YouTube ha. I'm just doing my vlog. <laughs> Sige, unsa pa dong?
Unsa pa?
There's no promotion paid ani ha. Wala. Walay promotion paid ani.
Walay promotion?
I'm just doing my vlog ha. Oh, dayong
Dayon.
malingaw ka mag-harvest, no?
Of course.
So,
Basta na ka.
ay ambot.
Sa.
Kana na ang iyang gi-harvest oh, para iyang salad.
Nya.
Sus, nadako na siya ron. Nadako na kaayo. Kay. Dako na. Ta.
That's why ganahan jud ko mopalit og yuta dong kay ganahan ko magtanom-tanom. Gamay pa sila. Gamay pa. Luoy.
Na. Old Carabao likes to eat young grass.
<laughs>
So,
Nganong nagtuon man ka og Tagalog?
Kay para hindi ko mawala sa Manila.
<laughs> Kabalo naman kang Bisaya.
Kaunti lang.
Ha?
Kaunti lang.
Kabalo na kamo Bisaya, nganong kinahanglan pa ka magtagalog?
Kay sa Manila walang Tagalog.
Walay Daghan.
Hindi, nakahirap ko nga na makadungog sa TV Patrol.
Mutan-aw diay kag TV Patrol? Ah, kay chismoso.
Siyempre.
Chismoso man gud no.
Oo, kay Mario, Mario, Marites, Mario.
<laughs> Ganahan ka makahibalo kung unsay panghitabo sa Pilipinas.
Mismo ang pangalan ko.
And then kung mutan-aw ka og TV Patrol dili ka kasabot, so ganahan ka mo tuon kay para makasabot pud ka ug unsay istorya sa Tagalog.
Sige. Daplin, daplin.
Sa balita. <laughs> Agoy. Basta mga chismoso no, inana jud na no, di ba? Katugnaw ana.
Ay, malamig ng tubig dito.
Bugnaw. Bugnaw kaayo. Gikan man gud mi og tennis oh, nagtennis mi. And then unsay mo ika-istorya sa akong tennis? Okay dili, kabalo ko dili.
Kuan. Alam na ma? Alam na mo?
Alam na mo. <laughs> Alam mo na.
Alam mo na.
Eh, kabalo man jud ko pero unsa man maayo ko mo tennis dili?
Mabuti.
<laughs> Bisaya. Bisaya, Tagalog, ambot lang ta ani. Kamo mo.
Sige.
Sige na, manguli na mi. Bye-bye.
Oo. Alis na.
Bye-bye, isa. Bye-bye isa.
Bye-bye. Bye-bye, Black.
<laughs> Malingaw jud ko ani niya basta magistorya, ambot na lang murag first fan ko niya. Gabot na mi diri sa balay and then kina-prepare na niya ang iyang topinambur. Mao na siya, inana na siya tan-awon. Mao na siya topinambur. And kani para sa iya ang sa ngalan iyang sinigang, mga gulay-gulay, tapos ito yung salad, tapos itong chili, yan, ano din namin yan last time, hinarvest namin sa tanim din namin na sarili.